Hello po, good day po sa inyo. Nandito tayo sa ating kusina ngayon at nagluto tayo ng saging at saka may talong or eggplant. Ayan, lagyan natin ng bagoong or ginamos. Ayan, maghugas na tayo ng kawali para sa ating lulutuin or maghiwa tayo. Ayan, dyan na naman si Mingming. Ay, umalis ka dyan, Mingming. Oh, ayan po, hinugasan ko na po yung inanuhan ni Mingming. Naghiwa na po tayo ng talong para po at ating ilalaga. Ayan po. Tignan natin kung may, ayan, merong ano, kukunin natin yan. Tsaka yan. Bali, mahahaba po yan. Ayan po. Simulan natin ang ating pagluto sa ating talong. Ayan po, at na pwede na, nagsimula na rin po tayong maghiwa ng kamatis. Ayan, malaking kamatis at saka malaking sibuyas. Ayan. Kukunin po natin yung ano, buto niya para pwede natin itanim. Ibilad muna natin bago natin itanim. Ayan po. Kinukuha niya ni Marian. Ayan. Hiwain muna natin ng pahaba para mas masarap kainin. Ayan po mga mare, maghiwa na rin po tayo ng sibuyas. Ayan, mabilis ang paghihiwa kasi gutom na gutom na po. Ayan po, tapos na rin ang paghiwa at lagyan natin ng kalamansi, tatlong kalamansi. At saka, ay may ano pala, kutsara pala sa loob. Lagyan natin ng bagoong. Ayan po, hindi masyadong damihan para hindi masyadong maalat. Ayan. Lagyan natin ng kalamansi. Ayan, para mas masarap yung ano natin, bagoong. Ayan po mga mare. Halu-haluin at lagyan natin ng suka na may mga sili. Ayan po, at nakulangan pa si Mare sa sili ng suka. At pupunta muna tayo sa ano, sa punuan ng sili. Ayan. Punta tayo dyan. Kukuha tayo ng mga hinog. Ayan, dami pong bunga niyan. Kaya yung iba, nauubos kasi kinukuha ng manok. Ayan, nakakuha na si Mare. Ayan, luto na po ang ating talong. Ayan, ang sarap ng talong. Ayan po, at saka may saging naluto na rin. Ang yarn. Okay, okay na at luto na po sila at ready ready na tayo para tayo ay kumain.
Ayan na si Mari, kain lang ng kain, Mari. Thank you sa inyong pag-watch. At ito po yung video na short lang po doon sa my reels. Ayan po. Nakikita nyo na yan na kumakain ako doon. Late lang po itong pag-upload ko nito. Thank you, thank you po sa inyong panonood. Napasarap ang kain ko niya, naubos yung saging at saka yung bagoong na may kamatis at saka yung talong naubos din dyan sa time na yan na kumakain ako. Thank you po sa inyong pag-support sa aking mga videos. Hanggang sa muli!
Nan nama nga toma.
Wala pa. Ang palit lang ko. Lipat mo yung lato.
Saging. Mang. Kamatis. Kamatis, mang.
Ano ko? Pwede rin ko. Kasi ganahan ng ano.